Ang programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay hindi na napigilan ang galit nitong si Tanggol dahil nga sa nakita niyang ginawa ng mga kasamahan niya sa preso sa kanyang mga kaibigan. At dito nga ay hinanap niya ang susi na kung saan nga ay para mabuksan niya dahil nakalock nga ang gate para hindi mapigilan itong mga inutusan ni Bong para tirahin ang grupo nga nitong si Tanggol. At dito nga ay nakuha nitong si Tanggol ang susi at agad niyang binuksan ang gate. At dito ay pagbukas pa lang ng gate, agad niya nang tinira ang mga taong nautusan nga nitong si Bong. At dito nga nagulat ang lahat. At sabi nga ng kasama ni Warden ay may riot. At dito pa nga ay sinabihan at pinigilan ito nga si Tanggol ang kanyang mga kasamahan dun nga sa selda. At sabi nga ay wag na siyang dadagdag pa, ngunit hindi na mapipigilan ang galit nitong si Tanggol dahil nga nakita niya ang nangyari sa kanyang mga kaibigan na walang kalaban-laban na tinira at wala namang ginagawang masama sa loob nga ng selda, kung kaya't itong si Tanggol ang siyang tumapos sa mga taong naatasan at nautusan nga nitong si Bong na pagbalik nila ng loob ng selda ay wala na ang grupo nitong si Tanggol. Masyado mong minaliit si Tanggol, Bong. Ang akala mo ay wala na ang grupo ni Tanggol, ngunit nagkamali ka ng inaakala dahil yung mga taong inutusan mo at inatasan mong tirahin ang grupo ni Tanggol ay sila ngayon ang wala na. Dahil hindi nyo kinaya at hindi nila kinaya kung gaano katapang at kalakas itong si Tanggol. Kaya't dito nga nagulat ang lahat nang makita kung paano magalit itong si Tanggol dahil halos napatay niya na ang mga taong naatasan nga nitong si Bong para tirahin ang kanyang grupo. At ano kaya ngayon ang gagawin dito ni Chief Espinas once na malaman niya ang ginawang pagtira nga sa grupo nitong si Tanggol? At ito pang si Bong ang siyang nag-utos na lagi na lang palpak ang kanyang ginagawa. At ngayon nga ay naatasan nga itong si Bong na lumabas para tirahin nga si Congressman Sevilla, ngunit mali ang nangyari dahil sumablay na namang muli ito nga si Bong, dahil si Bong ngayon ang tinamaan nga ng bala katulad nga ng pagpalpak ng mga taong inutusan niya dahil sa init ng kanyang ulo at galit na akala mo sinong napakagaling. Ano kaya ang gagawin dito ni Chief Espinas? Tuluyan na kayang papalitan ito nga si Bong dahil pumalpak na naman siyang muli at Malaki pa naman ang nakapatong nga na pera sa ulo nitong si Congressman Sevilla dahil sa kausap nga nitong si Chief Espinas na nag-utos na kitilin na ang buhay nitong si Congressman Sevilla. At dito naman magagalit ng husto itong si Chief Espinas kay Bong dahil sa kapalpakan niyang ginawa. At guys, ito po ang ating pakaabangan mamayang gabi dito nga sa FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!